Ah, mag-jogging kami ni Papa. Pa, hi mo na pa, hi mo na pa. Pugi talaga ng Papa ko, naka-Nike pa oh. Jogging daw kami oh. Pa, yung paborito mo pa oh. Tuwad-tuwad na sila pa oh. Ah, meron pa. Simula kayo na umaga mag-umpisa yan. Hanggang, ayan. Ganito oh. Ako, sumali na yung tatay ko guys oh. Sumali na sa sayaw. Ayun. Nanggulo na. Ah, wala yung tatay ko. Talo yung tatay ko. Sinikmura daw siya. <laughs> Ayun, yun, yung kay Abol, ayun oh. Ayun pa, ito pa, tubig pa. Ah, gara-gara ng tatay ko oh. Paalam ka muna pa. Ah, sige pa, banat. Ang galing ng tatay ko. Subukan natin lahat. Wala. Diyan ka lang pa. Diyan ka. Guys, sasayaw na yung tatay ko. Diyan lang, pwede na yan dyan. Wow, kaganda naman. Tapos yung tatay ko. Sige pa, sayaw pa.
And guys, sumayaw na yung tatay ko. La, la, la. Ay, kagara. Wah, wah, wah. Ah, pusa-pusa pa tatay na ko. Guys. Oh. Papalakas daw siya. Sino bang hindi ganahan mag-exercise dito? Kita nyo naman yan. Kung ano. Kita nyo naman yan kung ano kaganda dito mag-exercise. Dito lang yan guys sa Quezon City. Memorial Circle. Oh. Tignan yung tatay ko. Napapakimbot nga din tatay ko. Oh. Oh. Pag nagsawa ka na sa'yo, dito ka na naman. Oh. Diba? Oh. Asan doon? Oh, doon. Saan sila? Sige, punta ka doon.